Ano nay, kumusta? Mayroon ka pa dyan? Mayroon ka bang sasaingin ngayon?
Wala pa, magdidiskarte, manghingi pa ako ng bigas.
<laughs> Magdidiskarte ka pa.
<laughs>
Ito na pambili mo ng bigas ito para makatulong sa iyo.
Wala, pamasahe po ninyo yan.
Hindi, sige na. Oo. Para makatulong sa inyo ba.
Salamat po.
Yan, shout out sa inyong lahat mga kabindors. Dito na naman tayo, bibisitahin natin sila Nanay Ima at saka si Tatay Nick. Kumusta, Nay? Nasaan si Tatay Nick?
Mayroong trabaho na mano sa kanya.
May nagtawag ng trabaho. Kumusta yung ano mo, yung trabaho mo rin napapasukan?
Wala, nagantay na lang ako ng ano, tawag.
Wala pa si Tatay Nick?
Wala pa. Baka bukas pa yan ng gabi.
Bakit? STN?
Oo.
STN pala yun siya. Eh, ano na bukas?
Okay.
At tama, Sabado.
Sabado.
Anong araw siya nakapasok?
Lunes ang umaga.
Anong Lunes?
Itong Lunes.
Itong Lunes, oo. Ay, talagang nagsusumikap ano na na ano? Anong ginagawa mo diyan ay?
Nag-init tubig.
Ha? Yan mga kabindors, pinasyalan na naman natin dito sila Nanay Ima at saka si Tatay Nick. Wala man dito si Tatay. Ayun, oo nga, nag-iinit nga ng tubig. Anong gagawin mo na eh? Magkakape. Buti na hindi kayo masyadong nabasa nung pagdaan ng mga ulan, yung sanhi ng bagyo.
Yung pagka lumalakas ang ulan, nasa ano ko na lang higaan namin. Saka yung dito, ginaganon ko ng kahoy para di mabasa lahat.
<laughs> Ayan nga po mga kabindors, talagang ano ang kalagayan nila pag tag-ulan. Tulad nitong mga ano na, dingding.
Ito nga, hindi bumibigay yung kahoy na yung nakawali. Ano, yung sanga ng ano, puno.
Oo nga, kasi eh, naka ano na eh.
Ano, pabaksak na rin isa.
Naka pabagsak na. Diyan pa naman tapat sa higaan nyo, oh. Nako, delikado talaga yun. Ang taas pa naman. Ang ano sana niyan, kung may mauutusan na anuhin na lang yun, yung hindi anuhin, ugain, mahuhulog yun eh.
Sanga na.
Yung doon ay sa ano, sa pinirmahan mong, di ba yung bipat? Di ka nagpasok doon, di ka
Ah, wala pa. Oo, papasok kung bibili pa ako ng uniform.
kailangan ng uniform doon.
Oo.
Eh dapat libre na ang uniform kasi ano lang naman yun, di ba? Kumbaga sa kon volunteer lang at may
May ano, magbibili ka ng uniform. Kasi ano lang eh, sa kanila eh. Walang sahod yan eh.
kaya nga walang sahod, dapat libre ang kuan uniform kasi allowance lang naman ang ibinibigay sa inyo.
Allowance lang yung binibigay eh.
Mm. Sa araw, sa gabi na nag-duty kayo, mayroon kayong allowance na ibinibigay, hindi man sweldo 'yon, yung pinaka ano lang.
Oo.
Dapat ang ano nun, ililibre na lang nila sana yung uniform.
Ano, kaya nag-ano nga ako ng matrabaho para makabili ako ng uniform.
Ayan. Mm. Pero mas maganda rin yan dyan, di ba, sa Bipat kasi nagbabantay ka lang, wala kang ginagawa ba, di tulad ng
Wala. Eh, ang ano mo lang dyan yung pagod tsaka yung puyat.
sa bagay, ano naman eh, sabi ni ate, anong pangalan ni ate? Yung Bipat? Ang sabi niya sa akin, ano, tatlo daw kayo doon, kung sino ang inaantok, pwede naman matulog.
Oo.
Di ba? Hindi naman masyado nakakapagod yun ang gagawin niyo.
Makakatulog ka sa upuan, yung mismo inupuan mo, doon ka rin gaan
Oo. Doon ka rin iidlip.
tutulog. Oo.
Mm. Ano ang ano ninyo, nanay? Ano ang inyong sa buong isang linggo, ano ang inyong ginawa na nakaraos kayo?
Oo, kung sino mang magbigay sa akin, yun.
Mm. Ay, yung mga anak mo naman, minsan naman nagbibigay kung nakakarating sila dito.
Oo. Oo.
Kung meron silang kaluwagan, ano. Tapos yung mga dito na mga malalapit na mga kapitbahay, naawa rin sa inyo, sa inyong kalagayan.
Ayan mga kabindors, hindi natin nakausap din si Tatay Nicolas kasi nandoon nga nag-extra ng trabaho para makaano sila, makaraos sila sa araw-araw. Bakit nagpakalabas yung haligi nitong bahay nyo, Nay? Ayan oh. <laughs> Nakalabas sa taas, hindi nakatabon ng
Oh. Hindi aabot yung ano, trapal eh.
Ayan po mga kabindors yung ano nila. Talagang tagpi-tagpi lang na pinagdikit-dikit lang na sako. Ano ang ilaw mo dito, Nay?
Kandila po.
Kandila lang? Nak. Sa ano-ano, kang kahit naman lang maliit na solar kung mayroon para medyo maliwanag kaysa kandila. Madilim yung kandila eh.
Ano itong electric fan mo na gumagana pa? Hindi na. Wala na, sira na yan.
Sira niya.
Pero yung relo, gumagana pa kasi eksakto sa oras. Oh. Alas 5:30. Yan mga kabindors, hanggang dito na muna ang ating update dito kay Lat Nanay. Ano Nay, kumusta? Mayroon ka pa dyan? Mayroon ka bang sasaingin ngayon?
Wala pa pag-didiskarte. Manghingi pa ako ng bigas.
<laughs> Magdidiskarte ka pa.
<laughs>
Ito na, pambili mo ng bigas ito para makatulong sa iyo.
Wala. Pamasahe po ninyo yan.
Hindi, sige na. Oo. Para makatulong sa inyo ba?
Salamat po.
Wala pa man si Tatay Nick, bukas pa sabi mo ang uwi niya.
Mm.
Pero eksakto siguro baka sahod na sa bukas kasi Sabado.
Mm.
Mayroon na yan. Siya masasahod doon sa pinasukan niya. Ayan mga kabindors, hanggang dito na muna ang ating update sa mag-asawang senior citizen. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Wala dito si Tatay Nick kasi nandoon sa may nagtawag ng trabaho noong Lunes. Sumama si Tatay Nick. Ang naiwan dito ay si Nanay Emma na lang. Ito rin si Nanay Emma ay naghahanap din ito ng mapasukang trabaho. Tulad doon sa Bipat na pinuntahan siya dito ng Bipat upang magbantay. Kaya lang hindi siya makapasok kasi kailangan din ng uniform. Kailangan muna siya magtrabaho doon sa ibang trabahoan para magkaroon siya ng pera para makabili siya ng uniform kasi hindi daw libre ang uniform doon sa ano na yan, Bipat na papasukan niya. Na wala mang ano doon, sweldo sa kanila kundi allowance lang ang ibinibigay sa kanila. Pero ganun pa man, okay na rin kasi may allowance naman na ibinibigay. Makakaraos na rin sila sa araw-araw na buhay, sa kanilang makakain araw-araw kung sakali man ay makakapasok si nanay doon sa Bipat na yun.
O sige nay, di na ako magtatagal at wala dito si tatay.
Opo.
Uwi na ako at ayan.
Sana may makapansin.
Kaya nga po eh. Kahit dito yung ano nyo, wala talaga ilaw ano.
Kaya pag malakas ang ulan, yan ah.
Ayan dyan na.
Dami oh.
Na sasahod dyan yung ulan. Paano kung bumigat at bumagsak din?
Hindi, kailangan pag nakasahod yung tubig dyan, gaganunin ko na.
Ah, yung itutulak.
Mm-mm.
Mhm. Okay, okay. Sige na, bye-bye.
Sige na.
Dito na kami.
Okay, salamat sa binigay.